Panibagong araw, panibagong vlog mga ka-good vibes arat. Ngayong araw po, may isang lumian na naman akong matitikman ngayong araw. Dito po yan sa BAFOOS Lomi House and Restaurant. Dito lang po yan sa Batangas City. At malapit po ito sa S M Batangas. Nakaraang vlog ko po tungkol po doon sa pagkain natin ng lumi doon po sa May Lipa. So may nag-comment po doon na hindi daw ako taga Batangas dahil sa punto ko. Totoo po yon, hindi po ako taga Batangas. At alam nyo ba, napadpad po ako rito sa Batangas year two thousand thirteen. At doon din po ako nakatikim ang pinagmamalaking produkto at pagkain na niluluto dito sa Batangas, ang lumi. At alam nyo ba, ang unang tikim ko ng lumi dito po sa Batangas, dito po sa bayan ng San Juan. Ang kwento po sa amin, siya po ang kauna-unahang nagluluto ng lumi noon dito po sa bayan ng San Juan, Batangas. Ngayon, hindi ko na po alam kung saan na po siya ngayon dahil ang pwesto niya po ngayon ay wala na. Isang tindahan na lang at isang patahian. Kahit hindi po ako produkto ng Batangas, pinagmamalaki ko at pinagmamayabang ko at pinopromote ko ang luto ng Batangas. Ito po yung lumi. Kahit saan man ako pupunta, gusto ko matikman ang mga sari-sari o klase ng pagluluto ng lumi para ma-explore ko kung saan nga ba talaga masarap magluto ng lumi. Kaya kinahihiligan ko na pong kumain ng lumi. Ako lang po yung mahilig magluto na hindi pa nakapag-try o magsubok magluto ng lumi. Kahit ako'y pumunta ng Laguna, may mababasa po ako sa mga karinderya tulad nito, Batangas Lomi. Laguna po yon, pero Batangas Lomi. Ibig sabihin, sa Batangas nagmula ang lutong lumi. Sa mga nakakain po rito sa BAFOOS Lomi House, dito sa Batangas City, ano po ang comment ninyo? Sa akin, simple lamang. Dahil nakita ko rin naman na simple lang ang kanilang mga toppings. May siomai, may chicharon, may atay, at itlog. Siyempre sa lasa, hindi ko pinagmamayabang lahat po na natikman kong lumi. Halos hindi po nagkakalayo ang lasa at sarap nito. Kahit hindi po ako tubong Batangas, ako po ay talagang proud po na nakakain, nakatikim, at pinagmamalaki yung aking mga kinakain dito po sa Batangas tulad na lang po ng lumi at goto. Kung kayo po ay taga Batangas at malapit lang po dito sa BAFOOS at hindi pa nakakain dito, ay arat na nang matikman nyo rin ang luto nilang lumi. Kung kayo po ay bago lang po sa aking video, palambing naman. Huwag niyo pong kalimutan i-follow ang aking Facebook page at subscribe sa YouTube channel. Thank you!